Nagawa mo?
Protesta daw.
Huwag ka nga pumake news.
So, ayan nga mga kabatang helmet, nang gagalaitin na naman ako, videographer. Ano talagang, ewan ko na dito sa mga troll na to eh, ha? Ha? Nako, nako. Tingnan niyo yung picture na yan. Ayan, ayan. Sumama daw si Mayor Leni Robredo sa protesta. Naku, pag nagalit talaga sa inyong Peña Francia, ewan ko na lang talaga, videographer.
Bahala kayo.
Yan ang bagong pinapakalat ng mga trolls ngayon, mga batang helmet, na sumama daw si Mayor Leni Robredo sa protesta. Protesta ba yung prosesyon?
Prosesyon yan eh. Pinagagawa nyo. Pumi-fake news na naman kayo. Wala kayong magawang matino talaga sa buhay nyo. Mga
Wala talaga! Manang-mana yan! Kay Fiona!
Kanino?
Eto ha, mga kabata helmet, may protesta ba na nakangiti lahat?
Oo, masaya. Masaya. Fiesta eh.
Di ba pag nagpo-protesta talagang, oo, may galit.
No, may galit. May ganon. May nagpupuyos. May puksaan.
Di ba? Eh yan ang saya-saya ng mga tao.
Ganon. Nagpuprosesyon eh.
Oy, tigil-tigilan niyo yung kaka-fake news niyo ha.
Nagdadasal oh.
Tigil-tigilan niyo na talaga.
Lokohan nyo talaga.
Yung utak ni Dora the Exploratorium, kasi videographer, kakapunta niya sa iba't ibang bansa.
Ah.
Yung utak niya, nag-shrink na.
Ha?
Oo.
Nakaka-shrink pala yon?
Nakakaloka ah. Nako mga kabata helmet. Di ba nagpunta nga si Madam Sara Duterte sa Naga. Eh ngayon may pa-press release, videographer. Sabi nga ni Madam Sara sa mga interview sa kanya, ba't hindi na siya pumunta kay Mayor Leni?
Ah.
Eh kasi nga daw, para daw hindi na daw masabihan pa ng kung ano-ano si Mayor Leni. Para wala na daw maibato pang mga kung ano-ano.
Nung nagkita kami ni Vice President Robredo sa bahay niya, alala niyo, hindi naman odd yun, oh, hindi odd yun sa akin kasi binibisita ko talaga yung mga former vice presidents. Nag-courtesy call ako sa kanila, nagpapakilala ako. Sinasabi ko kung ano nangyayari sa opisina, ano yung projects ngayon, mga ganong updates. At dahil doon, binanatan si Vice President Leni Robredo ng mga kasama niya, mga yellow, mga pink, particularly ni Senator Trillanes. Hindi ko kasi gusto yung nagaganon yung isang former Vice President. Being a Vice President, ayoko yung ginaganon ang mga former Vice President. So, for this visit sa Naga City, nagdesisyon ako na huwag kami magkita para wala nang masabi ang mga tao about former Vice President Leni Robredo.
So, panis.
Keso! Ay nako, mga bata helmet. Oh, eto naman ang pahayag ni Mayor Leni about dyan.
Itong kairiba niya, pighapot ako kung available ako kasuudma. Nag-abot yata siya kasuudma. Ang problema, kadakol kitang events. Kadakol kitang events kasuudma. Sabi ko kung ma-extend pa until today, welcome man. Welcome man na ano. Anday lang niya ako makakaluwas. Dahil pag Monday baga, blockbuster digdi sa City Hall. Sabi ko ano man. Pero garo ang pagkasabi sa ko, mahali na ning amay. Ngunya na aldaw. So baka di na kami magkahilingan. Pero sinabihan ko man itong nag-arrange na welcome man siya anytime.
So, ayan nga mga bata helmet, dahil nga ang daming events, ang daming mga programs, mga activities ni Mayor Leni na talagang full packing schedule niya. At hindi naman talaga parallel sa schedule ni Madam Sara kasi bigla na nga lang din sumulpot. Kaya hindi sila nagkita.
Oh, busy si Mayora, ano ba?
Pero sabi nga ni Mayor Leni doon sa nag-organize nga daw, yan, yung pagbisita nga ni Madam Sara, sinabi naman niya na welcome si Madam Sara. Kasi ganyan si Mayor Leni, tatanggapin ka niya na tao sa tao.
Oo.
Hindi yan kasing bastos nyo. Ha?
Oo, kasi hindi bastos si Mayora Leni Robredo. Tandaan mo yan.
Oo.
Huwag kasing bastos. Bigla ka na lang sumusulpot, hindi ka naman invited.
Eh, fiesta nga. Pero eto mga bata helmet, ha?
Ah, piyesta nga pala.
Eto, ha? Nanggagalaiti ako, ewan ko ba? I-comment nyo nga dyan, pag sinabi na terminated ang hearing or ang budget hearing, ibig sabihin ba nun ay pasado na yung budget na hiningi na okay na, approve na, ha?
Oo.
Kasi, di ba, ngayon nagkaroon ng Congress hearing about the OVP budget at dumating naman doon si Madam Sara Duterte. Nakakaloka lang talaga, no? Kasi nagtanong si Representative Kabataan Party List, si Attorney Ko, about nga doon sa trouble-trouble ba? Ito naman si Madam Sara. Ay, teka, panoorin niyo muna.
Paano po pinopondohan yung pagpunta, flight and accommodations ng staff and security ng OVP?
Madam?
Madam Chair, <clears throat> may I be allowed to ask a question?
Depende sa nature, Madam Vice President. <clears throat>
Yes, magpinsan po ba si Congressman Co ngayon tsaka si Zaldy Co?
Ano po yun?
Mr.
Gusto ko lang malaman.
Chair, I can answer.
Are they relatives, sir?
Please answer, Congresswoman Rene.
I have no familiar relation po to Zaldy Co or to Representative Zaldy Co or any of their relatives po.
Ito si Madam Sara, hindi ko talaga lubos maisip, no? Kapag nasusukol, tama nga si Reference. Ang pusit, kapag nasukol, pumupusit, bumubuga ng itim, ng tinta.
Pumupusit.
Oh, May tinatanong sa kanya, nagtatanong ng matino si representative ko.
Ganon. Oo. Hindi naman bastos.
Tapos bigla mong tatanungin kung related ba siya or kamag-anak ba siya ni Zaldy Co? Anong klaseng ano yan, madam? Tama na, palusot. Hindi na nakukuha ang mga Pilipino sa ganyang mga arte, arte, arte. Ano? Payong! Gusto ko ng payong!
Gusto ko ng payong! Kopita! Gusto ko ng kopita!
Hindi, ito, ano to, video ko pa? Budget! Gusto ko ng budget!
Gusto ko ng budget!
Para pang-travel ko!
Parang...
Ha?
Ang sakit.
Hindi workshop yan, madam!
Ang sakit sa dibdib niya.
Ha? Hindi workshop yan.
Kumalma ka. Kalma. Huwag ganun masyadong marahas.
Ah, o sige.
Kalma. Kalma yung paghingi, ha? Huwag ka mga away. Kumalma ka. Huwag kang Hindi.
Ang ayos-ayos kasi ng tanong, biglang babanatan mo din ng tanong na out of the...
Babaan mo boses mo. Mamaya, babaan mo boses mo kasi baka mamaya hindi ibigay yung budget.
Nanggigigil ako eh. Nanggigigil ako eh. Ay, oo.
O, sige.
Kailangan magpaka-anghel muna.
O, Angelita ka.
Pero, angelita.
<laughs>
<laughs> Pero ayun nga mga bata helmet. Eh, wag na tayo magdrama, te. Ha? Halatang halata naman. Ha? Halatang halata.
Na ano? Na
Eh, hanggang ngayon, nasa si Mary Grace Piattos, hindi nyo nga mailabas eh. Yung guni-guni nyo na yan,
guni, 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 guni.
<laughs>
<laughs> Bitin.
Yung mga ginawa nyo karakter na yan, ha? Sila Mary Grace Piattos, si Erwin Ewan.
Ah.
Eh, baka mamaya dumating ang panahon na kayo nang maipasok sa asylum.
<laughs> Natuluyan.
<laughs> I hear voices.
Oh my God.
Eh, dami mga characters eh, diba? Mga kathang isip eh.
Oh.
Pero ayun nga, mga bata helmet.
Oh. Bigla ka na may gaganon eh.
Ah.
Ay, huwag mo susubo.
Pero ayun nga, i-comment nyo dyan kung ano masasabi nyo. Basta, nako, Makoy, mag-ingat tayo dahil may bagyo nga daw, bagyong Mirasol.
Mm.
Pero kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa mga in-upload namin ni Pichu Kapar. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet in the book, keeps getting better every day. God bless everyone! Bye! Oy!
Ah.
Palaganap niyo yung picture na yan ay sa pag nagpo-protesta daw si Mayor Leni. Hindi totoo yan, fake news yung kayo papaniwala.
Ano ko? Talaga.
Tigil-tigilan niyo na kasi ang kaka-workshop.
Oo, workshop pa more.
Tigil-tigilan niyo na kasi pagta-travel para hindi yung utak niyo nililipad, ha?
Oo. Kasi dapat tayo, gobyernong tapat, angat buhay lahat. Leni Robredo, angat buhay lahat.
Ah, basta, kita-kits sa September 21.